Hello guys! Ayan, ikotin namin yung Pagsibol four.
Saan yung aso?
Ayan. Ayan, iikot kami. Dito banda halos lahat na ano. Ganda rin tong ano nila. Ito, maganda. Parang kwarto to, no?
Yan saan?
Oo. Parang, ah, kainan. Parang tindahan. Ito, mayroon na rin, oh. Dito nga halos puno na lahat. Pagsibol four, nandito kami sa dulo. Hala, basa man imong likod.
Hmm.
Oo.
Chalele?
Kalele.
Mag-video tayo para makita natin.
Ayun yung sa pisngi mo, Vince.
Magaganda.
Diba?
Magaganda rin yung mga gate nila, no? Dito gagawa. Ito, lapad din, Bin, oh.
Hmm.
Sobrang lapad.
Dati nga tayo ng lapad.
Nasaan yung bahay natin sa Bacoor, Mami?
Mm. Ang laki.
Ay, may kape.
Ayan, oh, pati ang likod niya.
Hmm.
Ang galing, no. Bakit hindi pare-pareho?
Malo.
Pero iisa lang siguro ang hulog.
Same lang yan.
Hmm.
Same lang. Siya din nila.
Oo nga, no.
Ito din.
Ito din, no.
Pero maliit yung harap. Pero mas maganda yung pinakamaganda.
Ayun lang. Ito yung, yung pinakadulo, no. Swerte. Ang laki ng ano nila.
Yan.
Ayan, halos dito may mga bahay na. Ay, may mga ano na, may mga tao na nakatira. Ayan, oh, puno na sila dito. May nakatira na lahat.
Saan yung kapehan dito ba?
Lahat tayo dito.
Ba may kapehan dito? Yung bagong, meron yung bagong ano, bukas.
Meron ba? Hindi ko alam. Bagong bukas?
Ay, nakita si Vince.
Restaurant ito.
Oh.
Hmm.
Ayan, oh, may mga asong ano.
May mga asong
Baho na may basura.
baho.
Ang dami ring tindahan.
Tindahan.
Ang daming tindahan.
Baho tayo, ala, ala. Baho.
Baho?
Baho na?
Hmm.
Baho.
Basura yan siguro.
Hindi, ano yung ala tayo.
Ah.
Ay, may basura.
Kainin natin lang.
Si sino kaya nagtapon nun? Kahit yun, oh.
Ah, masikip na dito, ma.
Dito, oh. Dito talaga, ano, puno na talaga.
Ay, uy, ganda.
Lahat mayroon na nakatira. Anong street ba to?
Hmm.
Oh, masikip na yung daan kasi halos lahat din may kotse, no? May mga sasakyan. Kasi ang garahe ginagawa na nilang ano, sayang din kasi yung space.
Dapat iurong na lang, no?
<laughs> Paano iurong, be, yung sasakyan? <laughs> May kasama akong vlogger ditong bata. <laughs> Iurong daw po yung sasakyan. Paano kaya yun? Ayan. Iba-ibang style ng mga gate nila eh. Pagandahan.
Sa Bacoor, wala na tayong ba...
Ito malaki din, no? No?
Wala na kayong bahay.
Dami ngang nagtatanong kung benta yan.
Bebenta mo ba, Liz? Sayang yun.
Parang ayoko. Ayoko.
Paupahan mo. Pagawa tayo. Paupahan na.
Gusto nga, gusto nga, papa mo paupahan lang, hindi ibebenta. Kasi balang araw pag naging tabing kalsada yun. Ang ganda rin ang bahay ni ate.
May idogo, may...
Dito ginagawa.
Ay, ganda. Ito, dugo.
Dito na kami sa dulo. Ayan. Ito yung pinakatangke. Tangke ng tubig. Yan yung tangke ng tubig. Ito ang ganda rin, oh. Ayan guys, oh, ang ganda rin ng ano. Halos dito may mga ano na nakatira na rin. Ganda ng ano, gate. Ito liit din lang, oh.
Nahilo ka, Ken?
Hindi.
Ay, ang laki ng bayabas. Ang laki ng bunga. Malaki pa dito, oh. Hilaw pa yun.
Ah, dalawa yung split type nila, oh.
Ayokong ganyan, be. Gusto ko nakikita yung labas, na nakikita may tao sa labas.
Hindi ko na rin sila
Tayo. Hmm.
Ayan.
Ayan, yung court natin.
Ayan. Court nila.
Dumaan pa to.
Ito, dito ako bumibili ng pandesal. Ayan.
Gusto mo tinapay na?
Diyan ako. Ay, mas masarap sa kabila. Doon kina, ano, hindi, doon kina Pasinaya, sa bungad lang.
Doon na? Lala na. Ah?
Doon kami nabili ang putok, ang sarap. Kino?
Ito na lang.
Oo, oh, kinakain ni Uno.
Kain muna tayo.
Ang sarap. Ayan. Pasinaya.
Bili muna tayo?
Hmm.
Ha?
Oo.
Ito?
Ayan, magnguya-nguya kami dito, guys. Magnguya-nguya. Ayun, paninda ni Kuya. Ay, anong kakainin mo, Ken? Ayan yung court dito.
Wait lang. Wait lang, wait lang.
May car.
May car. May nagbabasketball.
May...
Ito.
Kaya. Kaya.
Ano sa'yo na?
Ay, gagi.
Mm.
Gi.
Huwag mo ganyanin!
<laughs> Sira yan.
Gasgas na yan.
Tsaka madumi. Ayan, dito kami ikot-ikot. Ayan, kain-kain. <laughs> Kain-kain.
Ano po, ma'am?
Ano sa'yo, Vince? Wait, wait.
Ano, okay.
Magkano dito sa malaki?
Ma'am, twenty, ma'am. Penoy siya.
Penoy, sige po, isa po. Un, dito ka.
Ano po, ma'am?
Sabihin. Ano ito, kuya? Ay, dugo.
Ah, dugo siya, ma'am.
Ng manok.
Ng manok, ma'am.
Isa din po.
Yan, isaw ng manok, ma'am.
Isa din po nito.
Isa lang, ma'am.
Dito ka lang, huwag kang bababa dyan, ha?
Ano pa po, ma'am?
Isa lang na po. <laughs> Ano? Dito ka lang, huwag kang ano dyan.
Sa inyo, ma'am.
Gin, sana sa'yo? Magka, ay, magkano tong ano?
Bilis na kasi mag-iinit si kuya.
Dito,
Ano, ma'am?
ito, magkano to?
Ay, fifteen pesos, ma'am, yung dynamite.
Isa lang.
Isa lang, ma'am.
Dynamite.
Kano sa
twenty.
Magkano yung dugo tayo?
Ah, eight pesos, ma'am.
Eight. Tsaka isang dugo. Masarap kayo dugo. Manok na yan.
Ah, ma'am. Ah, isa.
Masarap pag manok.
Isang dugo, ma'am.
Mm-mm. Kikain.
Ano sa'yo, bibi? Bread? You want bread? Ayan pala nang pinag.
Ay, oo nga pala. Ano sa'yo, Kim? Ano ba?
Bread na masarap.
Masarap.
Ay, ay. Huwag mo ikaskas yan.
Kin.
Magagalit sa'yo si Daddy.
Oh!
Asan ba si Bonde?
Ito, bibi mo, ha?
Asan si Bon?
Sa work.
Yan guys, halos so lahat dito maraming ano, maraming e-bike. Kasi kailangan mo talaga mag-e-bike pag, pag lumabas ka, bibili ng ulam. Tapos ayan o.
Sino, dito ka umupo.
Isa lang ang nagtitinda ngayon. Dati marami yan sila dito pag Sabado, Linggo.
Ito mag-drive. I'll mag-drive.
Dito lang siya.
Yun, nabili naman yun. Masarap naman yung ano ni Kuya.
Dito si
Ano to?
Pati e-bike.
Dali na doon na.
Ayan. Yung red.
Dali na.
Ito pa din na.
Halika dito, Ken.
Hindi pa pala
Ano ba gusto mo, Delight?
Ano yan?
Ha?
Opo.
Pasabit na lang. Pasabit na lang ako, ma.
Kaya ay.
Akin na yun.
Pasabit.
Ayun.
Ah, dito ikaw? Ano, bibili tayo bread mo? Hindi.
Pasabit na lang.
Ay, dilay.
Ganito kaya ako.
Dilay. Yung mga dyan.
Bili ka doon Delight, please. Ito yung main grocery. For twenty-four hours yan. Walang sarado.
Saan?
Bukas yan lahat.
Bili tayo bread, bread.
Mm.
Oh. Delight.
Ito yung labasan. Labasan yun. Ito, may nakatira na rin dito. Ito yung computer shop. Hmm.
Ito yun eh. Yung maraming ano. Wala. Wala. Sari-sari.
Saan? Punta muna kayo tayo Alfamart namin.
So, Bawas ka.
Ano gagawin mo doon? Wala ng pera si mami.
Hindi ako. May pera.
Lalabas tayo, guys. Masarap yung tinapay dun sa Pasinaya yun, di ba? Kina Janet. Pasinaya.
Bibili ako doon. Yeah!
Ayan, lalabas kami. Ito yung gwardiya dito, nagbabantay. Pag pumasok ka dito, kailangan mo ng I D. Pag hindi ka taga dyan.
Wala na mga tao dyan eh.
Tapos, ayun guys, yung halaman na ano, tuwing October yan siya namumulaklak. Ayan. White na white yung ano. Ang ganda niya tingnan, no, kabila. Huwag mong galawin ang kamay ko dito. Alam ko kung saan. Kabilaan, ang ganda tingnan. Ang ganda tingnan, white na white. Ayan, papunta tayong Pasinaya. Nalaglag yung tsinelas niya.
Tayo mo yung tsinelas.
Ayan, mga bata lang nagdadrive. Ang dami kasi ditong e-bike. Kasi malayo-layo din yung bilihan ng ano, mga ulam. Parang talipapa. Ganon.
Hindi na sina.
Pero kompleto, may mga isda, manok, baboy.
Uy, paano ka na pala to, oh, ng ano, ubos na.
Ano yun? Ubos na yun. Ayan, ito yung Pasinaya Prime South. Pasinaya Prime. Dito yun si Teacher Janet.
Ito ba?
Oo, dito si Teacher Janet.
Nandito.
Di ba? Sabihin ko na lang. Dito talaga guys, puno na lahat.
Dito yan dumaan sa ano, sa Santo Liz, sa iba.
May nakatira na. Pasinaya Prime South. Tanong ang aking apo. Ayan, kina Teacher Janet. Ayan, oh. Ang dami ng tao dito.
May kulang.
Ito, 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 ito yung karinderya. Ay, karinderya. Hmm.
Kumain ka na ba?
Ito na, pili ka doon. Basta yung puto kay Ono.
Halika na.
Yung kanilang may hot pandesal.